Ni Ma'am Sale na mismong Bonaventure ang aking hahawakan. Pero I just want you to know, um, sabi nyo nga, marami na nagbago. So natutuwa ako kasi um, pagbabago ninyo nakikita ko. Madalas sinasabi ko sa inyo, wala akong nakikitang pagbabago. But, but then, in, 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 uh, sa loob ko ay may nakikita akong pagbabago sa inyo. Hindi ko lang nasasabi sa inyo, marami akong uh, nakikita na pagbabago, lalong-lalo na doon sa mga hindi ko na-counseling before, na ngayon ay nakikita ko ay nagbabago na, di ba? Improving. So, again, thank you very much, Saint Thomas Aquinas.
Let's ball in.
So, la- last time ay um, nagsabi ako sa inyo na may remembrance ako sa inyo, di ba? And until now, hindi ko pa yun naibibigay.
Yeah. Ball
So, hopefully, bago matapos ang taon na ito, ay maibigay ko na yun sa inyo. And yung video presentation ay ma-i-upload ko na sa Facebook. Para naman makita ninyo.